So ito. Ito yung sanhi ng traffic. Ito. Isang truck na ano to? Ito ba yung kanina pa? Yung may harina? Ito yung ano, kaya guys, as of 8:13 ng umaga, October 29, 2025. So iwas-iwas na sa Mindanao Ave, magpalit na kayo ng ano kasi medyo ano yung traffic, mabagal. So ayan oh, dahil dito sa truck na to. Dito sa may ano, nasiraan o bumangga. So kaya pala traffic ang bigat. So yan, Novaliches SM Nova pa lang, sobrang traffic na, gapang na hanggang dito sa may ano, Mindanao Avenue, doon no, sa may intersection ng ano, Mindanao at saka Congressional Avenue. Ayan oh. Mindanao Ave, Puregold malapit yan. So ayan oh, sobrang traffic ngayon. As of 8:14 ng umaga ngayon, October 29, 2025. So iwas-iwas na dito. Iwasan nyo na, ano na kayo, divert tayo ng ano, kaya ng alternate route, Commonwealth. Yun, yun. Kaya pala sobrang bigat ng traffic. Alam mo, hanggang mula ano, SM Nova, parang isa't kalahating oras yung travel time ko. <laughs> Ang bigat ng traffic. So iwas-iwas, andun pa rin, hindi pa rin yata nila maalis dahil